Si Edward kinuha na ang mga susuotin para sa kanilang performance.
There's shoes. Can you help me with shoes?
Oh my gosh!
Yeah, red.
Ah, panlalaki yung akin ang saya.
At nang suotin na nila ang kanilang costume,
Ano to?
Mine is so big. Mine is so...
Oh, ito sa'yo siguro.
Like a potato bag. <laughs> Like a sack of potato.
Tignan natin. Huwag hindi kasi.
I'm like a Superman. Hindi ko malagay. Ano?
Kaya nga, una, ito yung isuot mo before dito.
Pero pwede nang ganyan.
Hindi! Hindi! Oo.
Ito sa labas.
Oo.
Kaya pala nagtataka ba't garni?
Bakit ganito?
Sa loob yan, kay i-insert man na ninyo, kay fitting man na kayo.
Most stupid moments of all time.
Matapos ayusin ng boys ang kanilang susuotin, nagsimula na ulit silang mag-ensayo.
Last practice!
Bilis, bilis!
Konting push na lang po kasi natataranta kami lahat dahil kailangan namin makuha ito para kay Fenech.
Guys, kaya natin to, guys.
Ilang sandali pa, ipinatawag na sila ni Kuya.
As you all know, isang mahalagang okasyon sa buhay ni Fenech ang ipinagdiriwang natin ngayon. Kasabay nito, isang performance ang kailangan niyong ipakita sa akin. At dun yun mangyayari sa activity area. Titingnan ko kung natuto nga ba kayo kay Fenech at kung pinaghandaan niyo nga ng mabuti ang kanyang kaarawan. Meron akong hawak na 5 regalo para kay Fenech. Matatanggap niya lamang ito base sa inyong performance. Kapag naging matagumpay ang performance ng isang pares, isang regalo ang maibibigay ninyo kay Fenech. Pero kung sakaling hindi, mababawasan siya ng regalong matatanggap.
Isa pang dagdag na hamon ang inanunsyo ni Kuya.
Ang mga partners ninyo ay malalaman ninyo sa pamamagitan ng swerte. At kung anuman ang sasayawin ng magpartner na yon ay malalaman din sa pamamagitan ng swerte.
Oh my God!
Si Edward kinuha na ang mga susuotin para sa kanilang performance.
Wow!
There's shoes. Can you help me with shoes?
Oh my gosh!
Yeah, red.
Ah, panlalaki yung akin ang saya.
At nang suotin na nila ang kanilang costume,
Ano to?
Mine is so big. Mine is so.
Oh, ito sa'yo siguro.
Like a potato.
Ah!
Yes!
Guys, kaya natin to, guys.
Ilang sandali pa, ipinatawag na sila ni Kuya.
As you all know, isang mahalagang okasyon sa buhay ni Fenech ang ipinagdiriwang natin ngayon. Kasabay nito, isang performance ang kailangan niyong ipakita sa akin. At dun yun mangyayari sa activity area.
Sa loob yan, kay i-insert man na ninyo, kay fitting man na kayo.
Most stupid moments of all time.
Matapos ayusin ng boys ang kanilang susuotin, nagsimula na ulit silang mag-ensayo.
Last practice!
Konting push na lang po kasi natataranta kami lahat dahil kailangan namin makuha ito para kay Fenech.
Bag. <laughs> Sack of potato.
Tignan natin. Huwag hindi kasi. I'm lucky. I'm like a Superman. Hindi ko malagay. Ano?
Kaya nga, una, ito yung isuot mo before dito.
Pero pwede nang ganyan.
Hindi! Hindi! Oo.
Ito sa labas.
Oo.
Kaya pala nagtataka ba't garni?